Ayan. Kunan kita ng video ha. Si unique yung ano, oh, talagang dahon ng ano, yung pakpak, tapos yung paa mga parang kala mo mga stick, mga branches oh.
Stick.
Tapos yung ay yung ano yung ano niya, yung antena, parang yung ano talaga yung baging. <laughs> Baging talaga oh.
Oo nga.
Hello. Eh, madilim na dito kaya hindi natin makuha na maayos, pero hi, galaw nga. Op, op. Ay, dito ka kaya sa ano? Sige nga, Terence, paanin mo nga. Yan, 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 yan ako. Medyo blurry kanina.
Ay, punta siya sa akin, ah.
Hindi, mabait sa'yo yung mga ano, ilan na ba yung ano, yung, yung, ang daming ano, ah, oh, yan, yan, yan. Oh.
Mahulog ka, ha? Mahulog ka.
Pati mukha niya green.
Ay. Stay. Stay lang ikaw. Upo lang. Mahulog daw.
Yung ano talaga, oh, na tuwa ko dun, maski dun sa antena niya talaga, oh.
Antena niya. Mahulog ikaw.
Nagsalimbayan pa, oh, baging na baging. Oh, baka naman ano na lang ng antena niya talaga, oh.
Di, antena niya. Antena niya talaga, ayan.
Yan, yan mga, yan, yan.
Eh.
Hindi, masyadong focus, masyadong focus. Naka ano kasi ito, naka times two, ay inaano, ano ko na lang.
Ayan. Doon tayo sa liwanag. Gusto mo? Sa labas?
Ah, sa labas na lang, sa labas. Hindi na sa labas.
Stay ka lang dito, ha?
Wait lang.
Yeah. Stay ka lang.
Sige, ilabas, uh, ilabas natin doon tayo sa maliwanag. Para mas ano siya.
Parang naiibang grasshopper ka.
Kaya nga eh.
Look at the face. Look at the face.
Wait lang, nasisilaw ako. Yan din tayo. Yan.
It's not grasshopper. Hi, stay.
Blurred. Hindi, hindi ko makuha na maayos eh.
Wait lang.
Yung face, yung face. Ayan.
Wait, doon ako sa kabila. Ma, ano yung panito? Yung ilaw niya dapat dito ako sa kabila. Yan. Yan. Hindi maganda-ganda kuha. Yun. Silaw naman ako sa liwanag kasi.
Tanggalan mo na dapat yun ng light.
Ay, may light pa ba? Wait pa. Ay.